Ay, salamat. Nakaluag-luag na gyud ko kay human na gyud pag-harvest ang akong mga tanom. Naa na gyud ko'y pangbugas ani. Unta, dili ni maabtan og ulan kay wag gyud lami sa bugas kung maabtan nag ulan. Pero maayo noon kay walay dag-om. Hayag kaayo ang langit. Tama-tama gyud ning akong mais. Ay, tama-tama gyud ning maisa ni ba. Kaning tunga-tunga lang siguro nga akong ipabugas. Ya ang dere ako nang similyahon mga 200 kilos kay para pag mao din na akong kargahan kung mao gani. Kung Oh.
Mo na kargaan mo? Si boss?
Oh.
<laughs> Mo na kargaan mo? Yawa mo na. Nana kay bunggo. Sa ato pa mo ni mong uyab.
Asa?
Kani ni ambak.
Oh. Nagkita na gyud mi.
Ha?
Pero di na ko mamansin niya eh.
Kay.
Eh kung mamansin siya, di man pud ko mamansin kay karon kay naa na ko'y mais. Karon pa ko niya pansin. Dili na ko.
<clears throat> Ara uyab mo, Ching, oh. Chicks. Ano ni mo? Hi chicks, kitang mga chicks. <laughs> So, unsa day plano nimo day sa kuan day?
Ang plano na ko ani sa mais kung ako na ning maitanom unya unsay tawag ana kung ma
<laughs> Hangoy. Unya unya unya. Unsay plano na may palit sa katunga? Palit kag pareha ni oh.
Ay oh, ang kining katunga palit na ko ning bunggo.
Palit ka bunggo? Kay day mahiram ni ka ni boss.
Ay pwede pod, pero mas may nang natin sarili.
Imo ha? Imo ha. Unsay kolor nga bunggo imong paliton, sir?
Pink.
Pink. <laughs> Pink nga bunggo. Di ka ganahag white.
Dili, pink ra gyud.
<laughs> Balik ya daw isimilya ning katunga kay ang ipalit niya bunggo daw nga pink. <laughs> Ay ayo ning tawanan ni pink may ganahan.
Uy, ang usik naman ning maisan. Hapit na gyud ni mauga ba. Uy, mga usik na oh. Ay, anang akong mga trabahante. Na, ako sa ito.
Anak ko truck akong paliton.
Ha?
Ingon ana nga truck akong paliton pero peng.
<laughs> Ingan na gyud pero peng.
Oh.
Yawa din mong mga plano, boss, no?
Uy.
Ay.
Pero wa gyud ko makauyon aning kahimtang. Naman untay trabahante na ko niya ipasagran raning mais. Di man unta ko pareha sa uban nga magsweldo nga kuan. Na ang akong pagsweldo sa ilaha mas labaw pa sa nagtrabaho mall. Maka-discourage man dun. Di ni pwede. Ako gyud tong pangitaon. Asa naman tong tawhana to? Mayroon siyang mudawat og sweldo pero ang iyang trabaho niya ginapasagdan niya. Ah, naman tong tawhana to? Para man diay niyo. Sus na. Uy!
Uy, sir, nanay ka sir.
Ganyara ko sige pangita ba? Ang mais nito nga imong
Oh, bantayan na ako, sir. Walay manok. Walay manok to.
Walay manok pero nausik.
Basig na iro.
Ikaw. Tama raman ko tong sweldo na ko si Mura. Anong
Ipuso na nako to, sir.
Ako ra may bantayan nimo.
Di bantayan po na ako mais, sir. Ikaw.